Dismayado ang mga senador sa kabiguan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na mabantayan ang mga idineklara ng mga protected area sa bansa. Sa hearing ng Senado hinggil sa mga strukturang itinayo sa Chocolate Hills sa Bohol at Mount Apo National Park sa Mindanao, nabulgar na wala man lang kahit isang inimbestigahan at kinasuhan ng DENR sa kanilang mga tauhan at ganoon din ang mga violators. Ayon kay Senador Nancy Binay ng Senate Committee on Tourism, hindi nagampanan ng DENR ang kanilang responsibilidad na pangalagaan ang ating mga protected area. Nakadidismaya umanong tanging multa na 50,000 piso ang ipinataw ng DENR sa mga violators na nagtatayo ng mga struktura sa mga hindi na dapat gaya ng Chocolate Hills at Mount Apo. Sinabi ni Binay na dapat ay kung iligal ang isang struktura ay dapat ipa-demolish ang mga ito, lalo na kung wala silang permit mula sa Protected Area Management Board o PAMB at Environmental Compliance Certificate o ECC mula sa DENR. Sa panig ni Senador Cynthia Villar ng Senate Committee on Environment, hindi maaring maghugas kamay ang DENR sa lahat ng mga kaganapan kaugnay ng kalikasan. Sa lahat ng pagkakataon ay dapat sila ang nagbabantay at nagdidikta at hindi dapat itinuturo ang ibang mga ahensya, lalo na ang mga local government units o mga LGUs. Sinabi ni Villar na kailangan lang ay panindigan ng mga ito ang kanilang responsibilidad at tungkulin bilang tagapangalaga ng kalikasan, partikular na sa mga legislated protected area gaya ng Chocolate Hills sa Bohol at Mount Apo National Park sa Mindanao. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, Sama-sama tayo, Pilipino.